Kahapon mga kairan, andito tayo ngayon sa Biwak. Ngayon, tulad ng sinabi ko, kapag naka-follow and share ka at nakita mo itong ampaw na to, meron kang free jacket na ibibigay ko sa'yo. Kaya kung ano pang hinihintay mo, puntahan mo na. Ito location ko. Kaya puntahan mo na. Ito na. Yan. Dito natin ilalagay lang yan, tropa. Yan. Yan. Lalagay ko dyan, kairan. Yan. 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 Lalagay natin dyan. Yan. Ito natin ilalagay yan, kairan, ha. Alam mo na yan, is. Lang kairan, no. Dito ko lang siya nilagay. Dito ko lang siya nilapag. Kaya kung pamilyar ka sa lugar na to, puntahan mo na ito. Malapit kami sa foods at yung araw niya. Yan. And then, matatanaw mo yung bahay, kubo. Yan. Kaya, kung pamilyar ka sa lugar na to, puntahan mo na. Let's go!